Muling sumalang sa aksyon ng Pinoy boxing icon na si Manny Pacquiao nitong linggo kontra kay Japanese kickboxer Rukiya Anpo. Pero ano naman kaya ang kanyang plano kasunod ng exhibition match na ito? Alamin natin sa ulat ni Rafael Bandayrel.
Sa unang pagkakataon simula taong 2022, muling nagpakitang gilas sa loob ng ring si pambansang kamao Manny Pacquiao. Nakaharap ng dating 8th Division World Champion ang Japanese kickboxer na si Rukiya Anpo nitong linggo sa main event ng Rizin 3 na idinaos sa Saitama Super Arena sa Japan. Naging matinding pagsubok para kay Pacman ang size advantage ni Anpo. Paano ba naman, 6 feet ang tangkad ng Japanese fighter kumpara sa 5 foot 5 na taas ni Pacquiao. Gayunpaman, ipinamalas ni Manny ang kanyang angking bilis at experience upang kumonekta ng malilinis na mga patama. Dahil exhibition lang ang laban, walang idineklara bilang panalo. Pero napahanga si Pacquiao sa ipinamalas ng kanyang kalaban.
It's okay. He can move. He can punch. The thing is, he can be a boxer.
Dagdag pa ng dating senador, magsisilbing tune-up fight ang labang ito para sa plano niyang pagbabalik sa mundo ng professional boxing.
My future plan, I might fight again in a real fight this year. This is good tune-up for me for to come back in boxing, and I realized a lot of things to develop more and to work on.
Taong 2021 nang opisyal na magretiro si Pacman bilang isang propesyonal. Pero punteriya ng kanyang kampo ang isang laban kontra kay Mario Barrios ng Estados Unidos para sa WBC World Welterweight Championship. Rafael Bandayrel para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.